Magandang araw, mga ka-LNAN. Saan mang direksyon tayo lumiko o saan man tayo pumunta, kung saan man sa hangin, sa lupa o sa dagat, napapaligiran tayo ng mga buhay na nilalang. Ang mismong presensya nila ay nagpapakita ng mga problema at pinupuno tayo ng pag-usisa. Nagtatanong kami, saan sila nanggagaling? Ano ang pinagmumulan ng kanilang enerhiya? Bakit napakaraming iba't ibang uri? Ano ang kaugnayan natin sa iba pang mga bagay na may buhay? Ano ang buhay? Ganyang mga tanong at walang katapusang bilang ng mga katulad na nagpapasiklab ng interes ng bawat taong nag-iisip. Ang patuloy na pagsisikap sa bahagi ng tao upang sagutin ang mga tanong na ito at lutasin ang mga problema ng pinagmulan at kalikasan ng buhay ang nagbibigay sa atin ng larangan ng pag-aaral na kilala bilang biology. Ang biology ay isang salitang nagmumula sa dalawang salitang Griyego, bios means buhay, at mga logos, diskurso, at ang pangalawang karaniwang ginagamit sa pag-aaral ng mga buhay na organismo at proseso ng buhay. Mula nang mahulog ang mga nabubuhay na bagay higit sa lahat sa dalawang pangkalahatang kategorya, halaman at hayop, ang naturang pag-aaral ay tumatalakay sa mga anyo at phenomena na ipinakita ng pareho. Ang Biological Point of View. Ang kalikasan ay palaging nag-aanyaya sa pagsisiyasat. Ang kanyang puwersa ay hindi nagbabago operasyon tungkol sa atin, ngunit itinatago niya ang katotohanan. Tumingin ang biologist sa kanyang sarili bilang isang naghahanap ng katotohanan, bilang isang nagsusumikap upang makakuha ng isang sulyap sa mga misteryo ng buhay. Habang siya ay nagtatagumpay sa pagkuha ng mga ito, mga sulyap sa lalong madaling panahon, napagtanto niya ang pagkakaroon ng ilang pangunahing mga tampok na karaniwan sa istruktura at pag-andar ng lahat ng mga anyo ng buhay.
Sa lalong madaling panahon, nakilala niya ang kaisahan ng lahat ng buhay at ang kanyang sarili bilang bahagi ng isang mahusay na organikong sistema. Ang bawat unit nito ay may ilang kaugnayan sa kabuuan. Ang isang biological na konsepto ay maaaring nakasalalay sa mga obserbasyon na maaaring mabago araw-araw sa pamamagitan ng pagtuklas ng mga bagong katotohanan. Ngunit ang biologist tulad ng chemist o physicist ay makatwiran sa paghawak sa isang teorya o hypothesis hangga't nagbibigay ito ng tunay na batayan sa paggawa para sa karagdagang imbestigasyon. Ang agham at pamamaraang siyentipiko. Trained and organized common sense ang kahulugan ng agham na ibinigay ni Thomas H. Huxley, isang kilalang biologist sa Ingles na nabuhay mula 1825 hanggang 1895. Iyan ang paraan na sinabi niya ng pagsasabi niyan ang siyentipikong kaalaman ay isang ekstensyon at organisasyon lamang ng kaalaman batay sa karaniwang obserbasyon at eksperimento hinggil sa mga katotohanan ng kalikasan. Ang mga katotohanan ay kailangan ng mga bato sa gusali ng agham. Ang mga katotohanan ay dapat makuha mula sa maingat na obserbasyon at mga eksperimento na mahigpit na sinuri at magbubunga ng magkatulad na resulta na may madalas na pag-uulit at ng maraming tagamasid. Inilalagay ng agham ang pundasyon nito sa tumpak na mga obserbasyon at nakasalalay sa kakayahan ng mga pandama na inihayag ang katotohanan. Itinatag ng mga katotohanan sumasailalim sa katotohanan at iginagalang ng siyentipiko ang katotohanan habang sa kanya ang tradisyon o opinyon lamang ay hindi gaanong mahalaga. Walang mahiwaga sa pamamaraang siyentipiko, bagamat ang mga hakbang ay kadalasang nakakapagod at maraming kasangkot. Ang pamamaraan ay pagiging simple, mismo mag-oobserba, makilala sa pamamagitan ng paghahambing, mag-eksperimento, mag-coordinate, mag-deduce, mag-conclude. Ang siyentipiko ay hindi isang salamangkero na maaaring gumawa ng kanyang mga konklusyon mula sa manipis na hangin bilang Thurston na tila gumawa ng halos anumang bagay na maisip.
Kumpletuhin at tumpak na mga obserbasyon ng mga bagay o pinomena na sinisiyasat, sinusundan ng matapat na interpretasyon ang mga layunin ng siyentipiko. Ang ating mga kapangyarihan sa pagmamasid ay nadagdagan ng pagbuo ng mikroskopyo at marami pang ibang instrumento. Mga eksperimento ay ginawa upang ipakita sa liwanag ang mga tampok na hindi madaling ihayag ng direktang pagmamasid. Pagkatapos na maitatag ang mga katotohanan, ang mga katangian ng bagay na naobserbahan ay inihahambing at ang mahalaga o pangunahing mga bagay ay inihihiwalay mula sa hindi mahalaga. Nangangailangan ito ng tumpak na lohika at matalas na paghatol. Ang mga pangunahing katotohanan ito ay inuri-uri ng may paggalang sa dati nang itinatag na mga katotohanan at batay sa mga ugnayan ng mga katangian, ang pagbabawas ay maaaring gawin sa mga prinsipyong kasangkot. Ito ay sa pamamagitan ng siyentipikong paraan ng pagsisiyasat na mayroon ang agham na naitatag na. Isang ideya, habang ito ay unang nabuo mula sa paunang obserbasyon at eksperimento, ay kilala bilang isang hypothesis. Kapag ang mga konklusyon ay higit na napatunayan sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagsusuri, pagmamasid at eksperimento, ang hypothesis ay nagiging isang teorya. Palaging may malaking dami ng ebidensya na sumusuporta sa teorya at nagbibigay ng lahat ng indikasyon na ito ay isang tunay na pahayag. Sa wakas, ang teorya ay sumusulong sa isang prinsipyo o batas na ito ay masusi at kritikal na sinusubukan upang maging pangkalahatang tinatanggap at ipinapalagay bilang isang katotohanan. Ang prosesong ito ay nangangailangan ng akumulasyon ng pinagsama ng maraming imbestigador sa lahat ng mahabang panahon. Upang maraming tao ang katotohanan ay ganap, hindi kamag-anak at ang isang konklusyon kapag nakuha ay naaayos at hindi maaaring bawiin sa anumang kadahilanan. Ang mga konklusyon sa agham ay palaging napapailalim sa pagbabago o kahit na pag-abandona habang nagpapatuloy ang imbestigasyon. Ang pang-agham na hypothesis ay madalas na ipinapakita na hindi mapanghawakan.
Ang mga teorya ay paminsan-minsan ay matatagpuan mali at itinapon, ngunit hanggang sa kasalukuyan ng ating siyentipiko, ang mga prinsipyo ay nananatiling wasto. Gayunpaman, sa oras na sapat ang ebidensya ay ginawa upang ipakita ang ganap na kamalian ng isang tinatawag na prinsipyo, isasantabi ng siyentipiko ang damdamin at pagkiling at tanggapin ang mga resulta ng paulit-ulit na pagsisiyasat. Ang agham ay samakatuwid isang nagbabago, malaking katawan ng kaalaman na patuloy na nagiging mas lubusang itinatag. At iyon lang sa araw na ito, mga ka-LNAN. Maraming salamat sa inyong panunood at suporta.